I-click mo yung unmute, sister. Hindi niya mano. Ulitin. Ayan. Good evening, sister.
Good evening po. Good evening po, uh, Bro John Ray and Bro A.
Hindi ba ako nagkakamali? Yes, hindi ba ako nagkakamali, sister, na gusto mo mag-testimony?
Meron po.
Ayun. Ayun na. Kasi nagbukas siya ng kamera, mga kapatid, pero hindi siya nag-raise hand.
Mm. Oh, ah, kasi, ah, tama.
Baka hindi siya alam paano mag-raise hand. <laughs>
First time ko po itong ano, gumamit ng Zoom sa cellphone kasi mostly sa laptop, pero di ko magamit yung laptop.
Ayun. Mm-mm. Okay. So, by the way, sister, taga saan po kay sister?
So, ayun. Meron po. Actually, andito ko sa Malaysia, sa Kuala Lumpur.
Um, Kuala Lumpur.
Oh, oh, tapos
Okay. Kailan mo nasumpungan ng punto por punto pala?
actually, bago lang. Oh, hindi naman kabaguhan. Last year lang talaga, mga September yang yata.
Last year lang.
Oh, November, mga November. Meron lang dumaan sa sa Facebook page ko, yung isa sa mga video ni Father Darwin.
Mm.
So ako kasi interesado ako sa mga ano, yung mga basta about God, <laughs> about Jesus, interesado talaga ako, lalo na yung mga testimony.
Mm. <laughs> Okay.
Tapos yung sa exorcism ay lalo ako na ano doon, interesado talaga.
Okay.
So hinalungkat ko lahat hanggang sa lagi akong ano, lagi na akong nakikinig dito sa Punto po Punto.
Mm. No, um, sister, Sister Lorna, um, medyo na, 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 ano ko, pupuna, parang may accent yung salita niyo.
Tapos kahit yung sa mga live. Hmm.
Matagal ka na ba dyan sa Ma- Malaysia? Oh, Malaysia ba, Indonesia?
Oh, Malaysia, Malaysia.
Ma- ma- matagal na ka, ka dyan, sister?
Medyo matagal na.
Matagal na?
Matagal na, oo.
May, may, ah, dyan ka na nag-asawa?
May,
Parang ganon? <clears throat>
oh, taga rito asawa ko. Oh, ano na rin.
Ah, kaya pala, napuna ko lang yung, yung aksento mo kasi <laughs> parang may, ay, yung salita mo may aksento ba? So mag, uh, testimony ka, sister?
Oh, opo, meron. Tatlo to. So, bilisan ko lang. <laughs>
Uh, mga ano, sister, kahit um, ten minutes, no? ten minutes up ko. Pero kung kulang pa yung ten minutes, pwede mo namang dagdagan pa.
Sobra,
Basta makumpleto mo lang.
ah, sobra na siguro yon.
Pero, oo. Ayan.
Direct to the point naman to.
So, okay.
<laughs> Mm.
So, Sister Lorna, ibigay ko sa iyo ang ten minutes para sa iyong testimony. Go ahead, Sister Lorna.
Okay. Thank you so much, Bro John Ray. Okay, yun. So, umpisahan ko po dito sa ano, yung ah tungkol doon sa book, ah, Deliverance book ni Father Sikia, na-mention yun ni Father Darwin. Ayun, so parang gusto ko talaga magkaroon nun. So, sabi ko, paano ba ako magkaroon noon? Sinearch ko na dito sa ano, Shopee, Lazada, Malaysia. Wala talaga. Kasi yung iba nagsabi doon na ano, pero nga daw sa Shopee o kaya Lazada. Pero sa Philippines lang, wala dito sa Malaysia. Sabi ko, Lord, paano ba ako magkaroon yan? Gusto ko talaga magkaroon yan. Ayun, anto nung nag-post na si Father Darwin, puno, uh, pinost niya yung ano, Prayer of Deliverance doon sa Facebook, sa Punto po Punto staff yata yon. So, ginawa ko, um, pinrint out ko, tapos ayun, pinabless ko nung nag-blessing online na siya, uh, ano, pinabless ko din. So, doon nag, ano ako, doon ako nag-umpisa, nag-self-deliverance ako kasi ah, doon sa mga nakikinig po kay Father Darwin sa inyo na pagka ganun nga, doon s- yung nag-speech si Father Darwin na pag yung meron kayong mga patuo-tuo, yun, mga, mga, ah, yung mga tradisyon ng mga Pilipino, lalo na sa Bisaya. Bisaya din ako eh. So, dami talagang mga superstitious belief, yung, yung, di ba pag birthday, mga Bisaya yan, lalagay ng, <laughs> magkatay ng manok, tapos laga, maglagay ng dugo diyan sa, ano mo, sa buna, agtang. Tapos ginawa ko yan. Tapos yung pang mag, ano, ng mga lana, gumagawa kami ng lana. Yung pag Biyernes Santo, yung oil, pag Biyernes Santo, gumagawa kami kasi pang ano nga daw yun, pang protection at saka healing. O gumagana nga naman, pero tapos yung narinig ko nga kay Father Darwin yun, dun sa nag-speech nga siya doon. Sabi ko, oh my God, delikado ako nito, sigurado walking possess ako. Tapos isa pang nadagdag, yung ano, yung pagpunta sa albularyo. Diyos ko dahil baby pa yata kami mga magkakapatid doon. Kasi yun ang nakasanayan, lalo na medyo sa bundok kami nakatira. Tapos ano, so parang yun ang nakasanayan ng, ng mama ko na doon kami. Hanggang sa, hanggang mga, mga ano na ako, sa mga twenty plus na ako, diyan, diyan ako sa Manila. So nagkasakit ako noon ng isang buwan, parang kinukuha na ako. So nagpa-albularyo nga ako, tapos ayun, nakita nga si kamatayan, sabi ko lagot na. <laughs> Talagang ano ako nito, walking possessed talaga ako. Sabi ko, paano ko ba makuha tong deliverance prayer? Gusto ko talagang mag-self-deliverance kasi walang ano dito sa Malaysia, walang exorcist. So recently nga lang, last month ata sila Father Sikia nagpunta dito. Five days yata yun, nag-seminar siya dito. So yun, ah, nung nakita ko na yung, yung deliverance prayer na pinost ni Father Darwin, ay, nag-ano talaga ako kaagad pagkagabi. Pagka-bless pala nung ano, yung prayer, ah, nag-self-deliverance din ah, ako. Tsaka yung ano, inano ko na din yung asawa ko, sabi ko, let's do it. Because I am definitely pos- walking possessed. I may not know it, you cannot see it, I cannot see it, but because of what I saw, what I heard, definitely I am. So yun, ginawa ko. So pagkatapos noon, nag, ano, nag, nagtapos nang nag-pray, no, kami mag-asawa, wala akong naramdaman. Sabi ko, ay, salamat. Hindi ako walking possessed, hindi ako nagsusuka, wala akong digay-digay, walang ganun, walang naglaway-laway, wala. Tapos bigla na lang, yung matutulog na ako, mga ano na siya, mga eleven plus na, mid, almost midnight na, bigla akong ano, parang naduduwal. Sabi ko, eh, ba't ako nasusuka? So ano, pinipigil ko lang, baka ano, wala lang yun. Eh, naduduwal talaga, parang napupuno ng laway yung, ano, yung bibig ko. So, bumangon ako, punta sa C R, dura.
Tapos balik na naman ako, higa ako, dura na naman kasi ang daming talagang laway. Sabi ko, oh my God, walking possess talaga ako, grabe. Tapos medyo natakot ako, medyo lang. Medyo. <laughs> Tapos ano, ayun, matagal talaga siya, ayun, nagduduwal na ako talagang, ah, umpisa talaga nun, grabe kadaming laway. Sabi ko, ito na talaga yun, ito yung sinasabi ni Father Darwin. Uh, tapos ano, hanggang sa sumuka na ako, talagang duwal ng duwal. Doon na ako sa ano, diretso doon sa kubita, sa toilet bowl. So doon na, pero hindi ko sinabi sa asawa ko, kinabukasan ko na sinabi. Tapos sabi ko, hindi pa to tapos, parang meron pa talaga sa ano ko, meron pa talaga to sa, <laughs> sa katawan ko. So, kinabukasan sinabi ko sa asawa ko, alam mo, walking possess talaga ako, confirm. Sabi ko, suka ako ng suka kagabi, hindi ko lang, hindi lang kita ginising. Tapos ayun, pagka, ah, Sunday yun eh, Sunday night ko ginawa. Tapos pagka Monday, the next day Monday tanghali, ayun, nag-ano uli ako, gumawa ako uli, nag-self-deliverance ako uli. Ganon pa din. Mas grabe. Tapos yung, yung lumuhod ako habang nag, ano, nag, nagsisend, uh, nag-ano ng prayer. Lumuhod ako. Hindi na ako makaluhod kasi dura na ako ng dura. Ang dami talagang laway. Tapos hanggang sa, yun, talagang nagsusuka na ako. Sabi ko, yun yata final na kasi pati, <laughs> pati yung kinain ko, sinuka ko na. Talagang diretso na yun. So ayun, yung part na yun, na talagang totoo pala. Pag lumapit ka sa albularyo, sigurado pala, talagang ma-walking possess ka. So yun ang patunay ko doon. Ayun, so uh, ano bro, idiretso ko na ba ito? Yung susunod, yung sa Holy and Exorcised Oil.
Tuloy-tuloy lang, sister.
Ano po?
Continue lang po, tuloy lang. Hanggang sa matapos po yung ano yung pinaka-testimony niyo.
Ah, tuloy lang. Okay. <laughs> Okay, so sunod naman itong Holy and Exorcised Oil. So bumili nga ako malaking bote, one liter ata, o one liter yun. Ah, so pinabless ko rin yun online. Ito puro online na kasi nandito ako sa Malaysia. O nagpa-bless ako ng water, salt, and yung olive oil. So ito ngayon, itong olive oil, tinetake namin, uh, kasi yung asawa ko din, ano siya, um, uh, dialysis patient sa kidney naman. So for healing din, so binibigyan ko siya ng ano, ng one spoon a night, so pinapainom ko sa kanya. Tapos, uh, pinupunasan, nilalagyan ko rin yung buong katawan niya, especially yung sa kidney side. So ayun, um, last month, June fourteen, meron siyang angiogram kasi yung sa dialysis center, bigla siyang ano, hindi makahinga. So dinala namin siya sa emergency. Tapos ano, so nirecommend ng doktor na magpa-angiogram siya. Alam niyo po yung angiogram, di ba? Yung ano, parang operation to the heart para makita talaga yung heart kung may diferensya. So to cut it short, may diferensya nga. Yung heart niya, bandang left side ay ano, may butas.
Kumbaga, ang um, term nila leakage, may leakage doon. So yung time na yun, last month, June fourteen, so ang recommended doon ng doktor, ng surgeon is uh, op- operahan. Kung, kumbaga, tatapalan niya siya, kumbaga kung butas, tatapalan yung heart na yon. Tapos, um, pero before siya mag-undergo noon, titingnan pa ng ibang surgeon kung ano ba, ah, confirm ba na talagang ipa, ano yun siya, ipa-surgery yun, tatapalan nila. Tapos yun, um, last Thursday, itong Thursday lang nakaraan, ah, nagpunta kami ulit kasi yung isang doktor, parang ano, sabi niya, sige, ah, pa ano kayo ulit, pa-scan ka. Sabi, sabi ng doktor, pa-scan ka yung pa-echo. So, echo naman talaga, titignan lahat yung ano, parang ah, oh, scanning nga lang yun, pero makikita lahat yung ah, kung anong problema. So, ang nangyari, so pag ano, paglabas ng result, ano, tiningnan ko, isa-isa, bali tatlong pages yun eh. Normal, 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 normal. Sabi ko, oh my God. Tapos gano'n, kumbaga, kinakabahan ako na umiyak na. Ganun ako. Tapos sabi, sabi, sabi niya, sabi ko, it's normal. Everything is normal. Tapos maghintay pa rin kami ng another two hours kasi pupunta pa kami doon sa isang doktor kasi ipapasa yung report na yon doon sa isa pang surgeon. Tapos nung nandun na kami, tagal yung hintay, nandun na kami. So nakita ko talaga yung operation nung ano nung June fourteen, yung tiningnan pa lang yung heart niya. Kita ko talaga sa screen na ano, pabalik-balik yung doktor, tingin dito, tingin diyan. Kita ko talaga yung ano butas, kumbaga para bang ano, yung parang apoy na talagang lumiliyab siyang gano'n. Kasi yun pala yun heart, ah, dun sa heart, ah, nagpa-pump siya, ah, lumalabas yung tubig, ah, tubig na may dugo yun. So yun yung parang kulay na parang apoy gumaganon. So kinakita ko talaga, sabi ko, ay oo, grabe. Ang report noon is moderate to severe. So moderate to severe ay talagang ano na siya, kailangan siya ng atensyon. Tapos tingin ng tingin yung surgeon, nagulat siya, sabi niya, hmm, tingin siya doon sa bagong ano, echo scan. Tingin siya, tingin sa screen, balik-balik, tingin, balik-balik. Tapos ginawa niya, tinawag niya yung pinaka-senior surgeon. Tinawag siya, apat sila doon ah, apat na surgeon yung nag, ano, nagtingin. Tapos yung pinaka-senior, nagulat din siya, sabi niya, hmm? Ganon yung reaction. Hmm? Kasi tinanong niya sa, ah, last month, this was the result. Tapos lumingon siya, yung lumingon sa akin yung doktor. Sabi niya, last month, the result was uh, moderate to severe. But this time, it's mild to moderate. Tapos nakangiti yung doktor, sabi niya, tapos sabi niya, hindi mo na kailangan ng ano, hindi ka, hindi mo, hindi mo na na-reach yung criteria na, na mag-surgery ka. Hindi mo na kailangan ng surgery. You are okay.
Tapos yun, tapos mapaluha na ako. Ah, so <chuckles> talagang kinakabahan ako na naluluha na. So yun, talagang isa yun sa milagro talaga. Yung, yung holy and exorcised oil, very effective. Yung iba ayaw maniwala kasi nga online lang, pero it's proven. At saka syempre po, ano, yung pagdadasal natin, nagro-rosaryo po kami every night. Sorry ah. Eh, kin-ano, <laughs> naiiyak ako. Ayun, nag, uh, nagro-rosaryo kami tuwing gabi, tapos minsan dalawang beses pa. So yun, powerful talagang rosaryo. Ayun, so, okay, yung part na yun. So doon na muna. Okay, dito tayo sa isa pa. Yung last Sunday, tungkol pa rin to sa holy oil. Last Sunday, after ng, after ng Mass, meron kaming praise and worship. Katoliko din na. Praise and worship para yun sa mga married couple. So, pag ano namin, pag uwi namin, nilagnat siya ng grabe. Grabe kainit yung lagnat niya. Pagka ganun kasi yung sitwasyon niya ever since, hanggat hindi yan siya makainom ng antibiotic, hindi yan siya gagaling. Pabalik-balik lang yung ano niya, yung lagnat. So, ang ginawa ko, ganun pa rin, pinainom ko siya ng isang spoon lang, one spoon of ano, holy and exorcised oil. Tapos yun, nilagyan ko yung buong katawan niya. Ayun, nawala. Parang immediate effect nga eh. Kasi yung, yung ano niya, yung buna niya, yung mukha nga, nilagyan ko talaga yung buong mukha niya, yung liig niya, pati likod niya. Tapos pag ano, dinampian ko uli dito, sabi ko, ay, sabi ko, hindi ka na masyadong, ano, hindi na ka, hindi na masyadong mainit. Parang, ano yata, effective yata. Tapos yun, bumalik ko dito sa baba. Pag akyat ko, dinampian ko ulit, sabi ko, hala, wala nang lagnat, hindi na siya nilagnat. Tapos nagising siguro siya mga two o'clock. Ayun, sabi ko, oh, bakit may lagnat ka ba uli? Sabi niya, wala na, wala na akong lagnat. Tapos sabi ko, ah, grabe talagang milagro. Grabe ang milagro sa ano, sa holy and exorcised oil. Yun. Ka, syempre, yun, dasal din talaga. Okay, ito po, last but not the least, yung salt po. Yung salt, holy and exorcised salt. Very, very effective din. Ako kasi pag na-overdose ako ng ano, kain ng manok, kasi allergic ako eh, pero pwede akong kumain. Pero pag once na sunod-sunod na more than three times in a week, uh, atakihin na ako niyan. Yung lulubo na yung ano ko, yung lalamunan. Ano na yan, magbabara na yan. Tapos super sakit na kahit yung tubig, hindi ko malunok, super sakit. Tapos sabi ko, naku, lagot na. Susundiin ko pa naman yung biyanan ko, <laughs> dadalhin ko sa ospital. Tapos ang, gina- ang ginawa ko, Kumuha ako ng salt, yung yung Oleandersusa <unintelligible> yun kasi may mga malalaking ano 'di ba, malaking butil. So yung ano, nilagay ko lang sa bibig ko parang candy na sinisipsip ko lang ng gano'n, aba'y nawala. Tapos, ah, pagka-umaga meron bang konti na ano, parang ano, para todo na, mawala talaga yung ano na 'to, itong allergy na 'to. So nag-ano ako uli, kumain ako uli ng asin, sinisipsip ko lang, nawala din talaga. Tapos may isa pa akong kaibigan niyan on the following day, gano'n pagsakay niya sinundo ko din, pagsakay na ng kotse, pagpasok pa lang umubo tapos very dry yung ubo niya. Sabi ko, "Naku po, oh, may ubo ka." Sabi ko, "Ito," sabi ko, "sipsipin mo na parang candy, asin 'yan. Pero hindi 'yan basta-bastang asin, holy and exercise 'yan." Tapos ayun, tapos nag-ano nga, gumala kami, pansin ko pinapakiramdaman ko lang, hindi ko siya tinanong pero ano ko lang, kanang binabantayan ko lang yung reaction niya, hindi siya talaga umubo. Tapos nung pauwi na kami tsaka siya umubo, pero ano na, maluwag na, kumbaga lumabas na yung plema. Sabi ko, "Ay grabe talaga." Sabi ko, <chuckles> "Kailangan ko talagang ano, ibigay 'tong testimony na 'to kasi proven talaga itong mga ano, sacramentals na 'to." Talaga, pero siyempre sabayan talaga ng dasal. Rosary, rosary kahit rosary lang, yun, very powerful. So yun po, Brother John Ray and Brother Angel, yan po ang sa akin.
Ayan, mara- yan, maraming salamat sa Sister uh, Lorna um, sa pag-share mo, no, sa mga sacramentals, no, sa ibang tao.
Hmm.
Pero ingat pa rin po tayo, Sister Lorna, no, sa pag self-deliverance kasi baka yung retaliation, delikado din po yon.
Yeah.
Make it sure na before ka gumawa nun, nakapagpangumpisal na, nakapag-renounce, in other words, nasa state of grace na tayo.
Hmm.
Okay, sister?
Opo, diya opo, meron.
And then always prepare for the retaliation kasi gaganti at gaganti talaga yan. So, uh, God bless po, Sister Lorna, at uh, patuloy lang po sa pananampalatayang Katoliko.
Thank you po.
At regards mo kami sa lahat ng mga <laughs> mga Malaysian. <laughs>
<chuckles> Okey po. Thank you po. Thank you po, Bro John Ray.
Okay, Sister Lorna, maraming salamat.
Okay.